Hello mga kasari, ayan. Aray ko, sakit pala ng suklay na ito. Oh. <laughs> Sakit. Bagong ano, kasi yung mga suklay dito sa amin is nawawala eh. Bagong bukas ko ng suklay. Sakit pala. Maganda pa rin yung mga dating mga suklay. Ewan ko na sana naman nga yun eh. Ayan, magkakape lang ko ng konti at saka tutuloy ko na yung ano, yung gagawin ko. Ayan. Yung mga pinamili ng asawa ko ngayong hapon is itutuloy ko. Papainit lang ako ng tubig, magkakape muna tayo. Ayan. Kamusta kayo mga kasari? Mabili ba sa inyo ngayong linggo? <laughs> Ngayong araw ng linggo, January 21. Ayan. Nagsuklay. <laughs> Ayan. Ito. Sari-sari. Ako ang mag-aayos ngayon. Ito, wala itong laman. Ito, isang box na tosino. Oh, nagmamoist na. Kasi, oh, magsi 6:30 PM na. Ayan. Ito, sure ako tosino ito. Isang box. Hotdog. Isang box na hotdog. Ito, pag may tali. Kasi pag may regular, may jumbo yung, ano, ang hotdog natin. Kakape muna ako. Ayan, ito yung ibang hotdog. Ayan. Nagmo-moist na sila. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 6 na box. Ayun yung isa. Titimpla muna ako ng kape. Ayan, ito na kape tayo sa gabi. <laughs> Ayan, bago tayo mag-umpisa ulit ng ating trabaho. Kasi nagkakape ako sa umaga, tsaka ito ngayon. Kape din tayo. Ayan. Hindi na ako nakakapag-lipstick, tinatamad ako. Kasi magli-lipstick ako, buburahin ko din. Lalo na pagkagabi na. Nakakatamad mag-lipstick. Asa na, anak? Akin na.
Sandali lang naman yan eh. Kasi yung mga hotdog na yan is dito yan ilalagay. Caring, curry, caring. Ang dami naman. Ayan mga kasari, umpisahan lang natin. <laughs> Umpisahan ko na yung gagawin ko. Ayan, alas 8 na. Nag-charge lang ako konti kasi lobat yung ating cellphone. Lagi na lang. Ayan, mga frozen pa tong mga hotdog natin. Oh. Ayan.
Ayan, tapos ko nang ayusin. O, di ba? Mga sausage ito. Ayan, mga ano. Diyan na lang yan. Hanapin na lang yan ng asawa ko mamaya kung saan yung <laughs> siya na lang bahalang maghanap. Ayan. Ating mga ano. Ayan. Puno. Yung freezer na ito. Tapos, ayan, meron tayong mga box na gagamitin mamaya. Tapos, dito, gagawa ko ng yelo mamaya. Naubos din yung mga yelo. Ayan. Yung embutido natin, ayan na lang. Ayan. Mabangga eh. Baba natin to. Mabangga kasi. Ay, ito pala yung holiday. Nandun yung isa. Ayan.
Ayan. Ito, frozen pa naman. Oh. Nasa number 5 yan. Ay, angat ko pala to. Maya, tek. Ayan lang. Madami tayong box. Ayan, oh. Ubos-ubos talaga yung yelo natin. Ayan. Ayan lang mga kasari, tapos na tayo. 8:30 PM na. <laughs> Natapos din. Ayan. Ayan lang update ko sa inyo ngayong January 21. Ayan, bye-bye.